Hey, yo, what's up guys? Hindi ko nga pala nabuhay yung mic ko dyan, pero ang sinasabi ko dyan is ang content ko for this day is mag-i-interview tayo ng mga kapwa natin tricycle driver. And dahil malapit na din tayo sa Pilang Moncada, dun na tayo unang mag-i-interview. At sa mga gusto nitong wireless na microphone pang vlog, order na kayo, nasa yellow basket sa baba. And ayun, nandito na tayo sa Pilang Moncada. Magpapaalam lang ako sa bawat driver kung pwede silang isama sa vlog at interview ng kapirasong tanong. Ayan, ako yan, ano pong pangalan natin?
Ako pala si Mark Agapay, ah, Pilang Moncada.
Yun. Ilang taon na po kayong nagta-tricycle, kuya?
Bali, ano na, ah, eight years na.
Tagal na, no?
Tagal na, matagal na.
Sa tanungan po pala ako sa inyo, ano?
Sige, sige.
Ah, ano po ang pinakamahirap na parte sa pagiging tricycle driver?
Siyempre, ano, ah, bilang ano, bilang ah, matagal na ako namamasukan, siyempre, ah, kailangan ko munang unahin, siyempre, yung pang-boundary ko, pang-gasolina, bago pa yung maging akin.
Yun. Hmm.
Kaya dapat talaga, ano, tiyaga talaga sa pagbiyahe.
Yun, tiyaga lang.
Ang, ah, ang mahirap pa doon eh, siyempre, pag humaba na ang pila, tapos matagal pa ang alisan, yun talaga ang mahirap.
Tiyaga. <laughs> Ayun, ayan, sipag lang na.
Nakakantok, yun.
Ayan, salamat po kay Mark. Ayan, kuya, ano po pangalan natin? <laughs>
Ah, ako nga pala si R J Montesines.
Yun.
Ah,
Ilan po ba kang matanong kayo ng kapirasong tanong lang?
okay na okay.
Yun. Ayan, ang unang tanong. Ilang taon na po kayo nagta-tricycle, kuya?
Bali, tatlong taon na akong buma- na bumabiyahe.
Yun.
Three years na, three years.
Ayan, si
Camera, action!
<laughs> So, ayan, Kuya R J, ah, ito isang katanungan ko lang, no? Ano, sa tingin niyo po, anong madalas na narereklamo ng mga pasahero sa mga nagta-tricycle? At ano pong masasabi niyo tungkol dito?
Ayun. Ang madalas na narereklamo ng mga pasahero sa ating mga driver, unang-una, yung minsan overpricing na driver, hindi naman lahat, pero meron din.
Ah, hindi lahat. Ano pong masasabi niyo dun sa mga driver na mahal sumingil, no, kuya?
Ayong mahal sumingil, ah, payo ko lang sa inyo, dun lang tayo sa tamang presyo, susunod lang tayo sa ating taripa para walang reklamo ang ating mga pasahero.
Yun.
Yun lang po.
Yun. Salamat po, Kuya R J.
Yan, geng geng!
<laughs> Ayan, tay, ah, ano po pangalan natin?
<laughs>
Tony Lazaro ang pangalan ko.
Yun.
Driver dito sa Ilayang Moncada.
Yun, isa sa mga pioneer na, tay. Ilang taon na po kayo nagta-tricycle, tay?
Sabihin na natin ten years.
Ah, gaano po kalaki ang karaniwan yung kinikita sa isang araw, tay?
Ay, pangkaraniwan na yung ano, yung limandaan, five hundred isang araw.
five hundred, ayan. Ah, ano po, ano, paano po nakaka-apekto kaya yung mahal ng gasolina sa kita nyo po as driver?
Ay, malaki. Lalo pag aalis ka rito, isa ang pasahero, ang layo ng pupuntahan, isa na yan sa nakakaaksaya ng gasolina.
Ah, isa lang. Yun. Ayan, ah, ano po kaya ang payo nyo sa mga tricycle driver natin dyan?
Ang payo ko sa mga tricycle driver, huwag silang sisingil ng overprice, huwag silang mag-overprice.
Ayun. Ayan.
Level lang at legal.
Ayan. Salamat po kay Tony. At shoutout po sa Pilang Moncada. Salamat po ng marami. At dahil naulan na, lipat naman tayo sa kabilang pilahan namin. Sa Pilang Compound two.
And ayun, nandito na kami at buti sakto. Merong nakapila kaya tara, tanungin natin kung pwede silang interview. Kuya, pwede ka ba ma-interview?
Ah, pwede eh.
Ayun. Ano po pangalan natin, kuya?
Ah, Raul.
Kuya Raul. Ayan. Ilan taon na po kayong nagta-tricycle?
Pitong taon.
Pitong taon, no? Tagal na, ano? Kaya ano po kang masasabi nyo at mapapayo nyo dun sa mga driver na mahal sumingil?
Ah, ang maipapayo ko sa kanila eh, huwag masyado silang ano, ano sa pasahero.
Yun.
Kailangan ang singilin na yun, tamang ano lang, pasahe.
Tamang presyo lang, kuya.
Oh.
Ayan. Salamat po, Kuya Raul. Ayan. Pwede daw siya interviewin, guys. Kuya, ano pong pangalan nyo?
Ako nga pala si Arnel alias Boyong.
Yun, si Kuya Boyong. Ayan, ilang taon na po kayo nagta-tricycle, kuya?
Ay, matagal na. Napatigil ako, labing pitong taon.
O, ah, ano po kaya yung pinakamahirap na parte sa pagiging tricycle driver, kuya?
Aba, eh, mama, pampagalitan ka ng pasero.
<laughs> Ganon. Ano ba, kuya?
Magbaba ka ng mga, ng mga bagahe nila. Tapos, babayaran ka ng hindi sapat.
Oh. <laughs>
Tapos, sasabihan ka pa na, oh, galit ka baga? Oh,
Ayan. <laughs> Kaya patience lang na kuya. Thank you po, Kuya Boyong. At ayun, lipat naman tayo dito sa kabilang pilahan namin. Guys, tanong tayo kung pwedeng silang ma-interview. Eh, pwede ka pong interviewin, kuya? <laughs> Yun! Ayan, kuya, ano pong pangalan natin?
Ako po si Rickson Kalinawan.
Ayan. Gal Rickson Galinawan. Kuya Rickson, ilang taon ka na po nagta-tricycle?
Ah, more or less, umabot na siguro ng mga ten years.
ten years, no? Ayan. Ah, bali may kapirasong katanungan lang naman po ako sa inyo.
Oh, yes. Basta wag lang math ha, mahina ako sa math.
Kung okay lang. Iyon. <laughs> Sa tingin niyo po, ano po yung pinakamahirap na parte sa pagiging tricycle driver?
Ah, yung, yung pinakamahirap na part, yung, yung maplatang ka habang nasa malayo ka.
Nakaplat. Yan.
Siyempre, nakakahiya sa pasahero yon.
Okay. Parang gagawin para hindi maplatan.
Ay, siyempre, ay, siyempre, kailangan lagi nating i-check unang-una yung ating mga gulong.
Yun. Okay, check muna bago bumiyahe. Let's go. Thank you, Kuya Rickson.
Yes.
Pwede ko ma-interview, kuya. Saglit lang. Ano po pangalan niyo, kuya?
Johnson Arbizu, taga Santiago.
Yun, Johnson Armisen. Ayan, taga Santiago. Ano mahirap na part sa pagiging tricycle driver?
Tingin ko yung pag may nalaglagan sa ibang driver kasi ano eh, hindi pinag-iinteresan, hindi na sila sa uli. Oh, pero pag tayo'y pata, pag tayo'y patas lang, mabilis isauli, hindi masyado mahirap.
Kaya dapat. Kaya dapat. Kaya thank you, kuya.
Okay.
Salamat po. Thank you po. Shoutout po sa pilahan namin, Compound two. Maraming salamat po. Ay, kuya, ano pong pangalan niyo, kuya? Si Kuya Ding, ayan. Ah, <laughs> shoutout kay Erickson. Sa tingin niyo po, anong pinakamahirap na part bilang tricycle driver? Yun.
Yung ganitong umuulan, tapos wala masyadong pasahero.
<laughs> Ayan.
Yun. Pinakamahirap na part.
Ay, para kay Kuya Ding, ano pong ano?
Yun ang kalaban natin, ulan, pasma, ang abutin natin pagka ano.
Yun, ulan, tsaka pasma. Salamat po, Kuya Ding. Dahil pabaya ng way natin, dumaan din tayo dito sa pilang Estrabo. Magtatanong lang din tayo ng mga kapirasong driver kung pwede silang isama sa vlog at kung pwede silang interviewin. Tara! Kaya anong pangalan niyo po?
Patrick Sulte.
Ah, ilan taon na po kayo na nabiyahe, kuya?
Siguro eh, ten.
Mga ten years na po, ayan. Ah, sa tingin niyo po, an- ano po yung pinakamahirap na part sa ating mga tricycle driver?
Unang-una, naplatan. Mahirap yun, siyempre.
Mahirap.
Ay, siyempre, pag-iingat ng ano,
Ingat. Check muna na bago bumiyahe. Kaya pwede po kayong maisama sa vlog. Oh. Gilid niyo na po, baka tayo mabangga. Sige po. Ah, ano po pangalan natin, kuya?
Rodolfo Campo.
Kuya Rodolfo Campo. Ilan taon na po kayong nag nabiyahe?
sixty-four, running sixty-four.
Ilan taon na po kayong nabiyahe? Nabiyahe po.
Aba, baka mga twenty-five years.
Wah, tagal na po, ano? Sa mga naranasan niyo po, ano po kaya yung sa tingin niyo po pinakamahirap sa ating mga tricycle driver?
Ay, yung mga pasaway na driver.
Katulad ng ano po, katulad ng...
Katulad ng mga ano, ng mga matitigas ang ulo, hindi sumusunod sa regulasyon.
Yun.
Dapat sumunod sila sa regulasyon para maganda samahan.
Yun. Ano po mapapayo nyo sa kanila, kuya?
Basta sila, sumunod lang sila sa maganda para wala sa walang walang ano, wala samahan na loob.
Walang sama ng loob. Yun.
Oh, maganda maganda ang samahan namin dito kaya si kaya dito marami sumasakay sa amin kahit taga ron dito sa amin nasakay.
Dito po sa Estrabo.
Kasi nga miski isa lang naalis na kami.
Kaya, opo, walang antayan na po, no?
Wala lang, wala lang tayo.
Para dire-diretso po ang biyahe, no?
Oo, kasi ano, ayaw namin mag-aantay pa yung pasahero.
Ayan. Po, Kuya Rodolfo, thank you po.
Ah, oo, oh,
Salamat po, Kuya Rodolfo. Makakabiyahe ka na ulit. May sama sa vlog. <laughs> Ah, kuya, tatanungin lang po kita ng kapirasong question. Ano po munang pangalan niyo po?
Ang ano, Adrian Mendoza.
Adrian, si Kuya Adrian Mendoza. Ay, ano katagal na po kayo nabiyahe, kuya?
Ano, mga tatlo.
Tatlong taon po. Tingin niyo po, ano po yung pinakamahirap na part sa ating mga tricycle driver, kuya?
Pinakamahirap siguro yung ulan init.
Wala ninit po. Kasi po,
Kasi matumal ang biyahe pagka ganun eh.
ah, matumay ang biyahe. Pero may swerte din po, ano?
Matumal.
May swerte din.
May swerte din, may jackpotan.
Ayun. Thank you po. Pwede po kayo may sama sa vlog. Yun. Sige po. Ano po pangalan niyo, kuya?
Ako si Jesus Arbizu.
Yun. Si Jesus Arbizu. At si ma'am po, asawa niyo po.
Ito naman si Ma'am Adelpa Arbizu.
Oh, wow. <laughs> Ayun, mag-asawa.
Kami mag-asawa.
Napaka-sweet po. Ayan, ano po sa tingin niyo yung pinakamahirap na part pagdating po sa ating mga tricycle driver?
Ang pinakamahirap namin yung ano, yung
Pagpipila.
Pila.
ah,
Uh, katulad po ng paano pong ano?
Um, uh, halimbawa, yung, yung mag-aano tayo ng mga pasahero.
Oh, mga pasahero po.
Pasahero.
Pag po magpi-pick up, no? Oh, ang masahe, no?
Masahe pati.
Marami po nagre-reklamo.
marami nagrereklamo.
Oo, oh, napamasahe po. Kung pwede pong malaman, gaano kalaki daw po yung karaniwan yung kinikita sa isang araw?
Ah, ang kinikita namin minsan limandaan, ah, ganun, ano.
<laughs> Limandaan. Pag po malakas. Depende po sa kalakasan po ng biyahe.
Depende.
Ano pong mapapayo sa ibang tricycle driver na
Ah, may papayo ko lang sa kanila, sila magsipag lang at oh, mag-ipon.
yun? Mag-ipan lang po. Ayan. Thank you po. Ah, mag- At dahil umulan na, hanggang dito na lang ulit tayo. Kung nagustuhan mo tong video, pahingi naman ng kapirasong follow. See you in my next contents and salamat ulit. God bless us all.